You are lying! Come again, sir? You are lying!
Sabi ni Sara sa mga reporters, pag nagalit niya kayo sa administrasyon, sigawan ninyo ng uh, mga intellectually challenged kayo. <laughs> Binago niya mga kababayan yung salitang bobo. Ayaw ko na niyang gamitin yung bobo. Palitan na niya natin ng mga intellectually challenged kayo. <laughs> Ano tingin ninyo mga kababayan? Sino kaya yung intellectually challenged, meaning bobo? Yung ating Pangulong Bongbong Marcos? O siya? <laughs> Di ba pa? Kasi mga kababayan, lumalabas, siya yung intellectually challenged. Bakit po? Nilagay niya yung kanyang sarili po sa trouble. <laughs> Di ba? Kung matalino po si Sara Duterte, hindi niya sana papasukin ang ganitong uri ng trouble. Napakaganda na yung unity team. Pagkatapos, bigla kang papasok sa trouble, awayin mo ba naman yung uh, administrasyon nakaupo na Pangulo, pagbantaan mo? First time na nangyari sa history ng Pilipinas at kahit sa uh, alinmang parte, alinmang bansa sa mundo, sabi ni Attorney Bukoy, this is anya the first time na isang sitting uh, president pagbantaan at yung kanyang pamilya ng kanyang vice presidente. <laughs> Palalampasin ba niya natin ito? Sabi ni Attorney Bukoy sa presko. So yun ang tanong, sino ba talaga ang bobo o intellectual, intellectually challenged? Kasi wala pong matalinong tao na papasok sa ganyan na trouble.
Anong ibang term? Ayoko yung stupid kasi masyado siyang, gusto ko yung maganda pakinggan. Pero bobo, intellectually challenged. Yan. Mas maganda yan, no? Yeah, yeah, sige, sige. Um,
Parang nakikipagkwentuhan sa kanyang mga kaklasing elementary. <laughs> Ah, di ba? Kaya yung mga pinagsasabi niya, refleksyon ng kanyang ano, kaisipan, refleksyon ng kanyang pagkatao, ng kanyang pagiging immature. <laughs> Yan mga kababayan ang lumalabas. Grow up, Sara!
ah, yan ang gusto natin.
Ah. <laughs>
Intellectually challenged. Ah, ang sag- ah, ang move na sasabihin mo na hindi ka na lang ah, as Justice Secretary, na hindi ka na lang mag-iimbestiga o magpursu ng kaso at ibibigay mo na lang yon ah, sa isang foreign jurisdiction. Nakaka-insulto yon as a Filipino, lalong-lalo na sa mga huwes natin, sa judges natin. Nakaka-insulto siya.
So, ang minimin niya, yung naging statement mga kababayan ni Justice Secretary Remulla, hindi na ipinorso ng ating gobyerno ang kaso dito locally sa mga local courts. Yung kaso laban kay uh, Digong. Kasi hindi nagpa-function ng maayos niya yung ating local courts. Yun naman talaga yung real reality. Insulto daw. Insulto sa inyo sa panahon ninyo. Kasi sa panahon ninyo yun na hindi nagpa-function ng maayos yung ating korte. Pero ngayon, okay na. Kaya lang ano pa, i-file na yung kaso sa I C C. At ang uh, nag-file, hindi man po gobyerno, kundi yung mga pribadong complainants po. Uh, dahilan daw dyan, mga bobo daw, sabi ni Sara Duterte, ang mga opisyal ng uh, Marcos administration. Kumbinsido kayo? Kung intellectually challenged bobo ang mga nasa gobyerno at kayo yung mga matatalino, sana si Digong hindi nakulong sa I C C. Lumalabas nga na very bright yung mga nasa gobyerno ngayon. Kasi yung pinakang magaling, pinaniniwalaan na presidente, di ba sa inyo si Digong yung pinakamagaling? Ayon, bumagsak sa kamay ng I C C. Sino ngayon ang bobo? Sino ngayon ang matalino? Ah, di ba? Kaya nga hindi kayo magkamayaw, hindi kayo mapakali, hindi alam kung anong gagawin. Gusto ninyo sana na mag, uh, ano, mag-apply. Nag-apply na nga. Ang interim release para kay Digong, yung host country kung saan gusto ninyong dalhin, denied. You see? Oh, sino ngayon ang bobo? Sino ngayon ang matalino? Oh, ito pa yung sabi ni Sara Duterte. Lagi niyang sinasabi, mahalin natin ang Pilipinas. Pero noong June twenty-five, nang sabihin ni Yossi Castro na pro-China niya yan si Sara, yung mga Duterte pro-China, buwelta ni Sara, I'm not pro any country at all. Hindi daw siya pro any country at all. So ano ka? Kung hindi ka pro any country at all, hindi totoo na mahalin natin ang Pilipinas. Sabi mo, mahalin natin ang Piliti- uh, Pilipinas. Pero sabi mo, I'm not pro any country at all. Di ba katibayan? Malinaw na katibayan ito na, I mean, malinaw na katibayan ng isang intellectually challenged. <laughs> Ano ba? Ayan o. <laughs> Mahalin natin ang Pilipinas, pero sabi niya, I'm not pro any country at all. So pati Pilipinas, hindi ka pro-Philippines. <laughs> So ano ka? Yan kasi daldal ng daldal, hindi pinag-iisipan. Ang tao daw na daldal ng daldal, hindi pinag-iisipan, yan ang ano, tibayan ng uh, intellectually challenged. Kasi sa Bible po, sabi ng pinakang uh, matalinong tao sa buong mundo, si Kong, uh, King Solomon, even fools are thought wise if they keep silent and discerning if they hold their tongues. Kahit daw yung mga mangmang, mga bobo, madaling sabi, mga palpal, <laughs> mga pulpol, mga pulpolitiko, pag hindi nagsasalita daw, nagmumukhang matalino.
<laughs> O, di ba, mga kababayan? Ano? Even fools are thought wise if they keep silent, and discerning if they hold their tongues. Sabi yan ng pinakang matalinong uh, tao sa buong mundo, in all ages, si King Solomon. Tama naman po, kasi pag ikaw ay salita ng salita, more talks, more mistakes. No talk, no mistakes. Pag hindi ka nagsasalita, kasi alam mo, mangmang ka, <laughs> ang ibig sabihin niyan, nagpakatalino ka, kahit ka ay mangmang. Bakit? Alam mo magkakamali kapag nagsalita ka, di isa yun na katalinuhan. You hold your tongue. <laughs> Di ba? Kaya ang tingin doon sa mga hindi nagsasalita, kahit mangmang, matalino siya. Kasi alam niya, mapapahiya siya at magkakamali siya pag siya ay salita ng salita. Ayan ang nangyayari ngayon kay Sara Duterte, salita ng salita. Ayun, na trouble, patong-patong na trouble ang kina, ah, kinakaharap. <laughs> Tama po mga kababayan? Ah, padaldalin lang natin na padaldalin si Sara.
Kang pabagsakin ng administration. Oh, of course not. So, let's just say na diversionary tactic ko yung ano ha, yung presidential uh, elections for twenty twenty-eight. Hypothetically, ganun yon. So, lumipat tayo sa ibang rason kung bakit nila ako atakihin.
Yan, sabi niya dito, hindi niya mapapabagsak ang uh, mga Duterte kahit uh, anong gawin ng administrasyon. Matagal na pong bagsak. Matagal na. Si Digong, mahirapan na yun na makalabas doon. This is the first time na ang uh, isang uh, lungsod dito sa first in history, ang isang lungsod dito sa Pilipinas, ang mayor nasa The Hague. Doon mag-oopisina sa The Hague. <laughs> Tama ba? Hindi na nga niya magawang mag-take oath. So anong tawag mo doon kung hindi bagsak? At malamang sa malamang, yung mga kaalyado ninyo, including you po, kayo mismo yung nagsabi, pati si Imee Marcos, na may warrant of arrest na, na rin, the same case, crimes against humanity. At any time, pwedeng i- ipalabas yung warrant of arrest. So malabo ang mga pinagsasabi, mga kababayan ni Sara Duterte. Hindi daw, hindi daw sila mapapabagsak. Hindi man po talaga yung administrasyon na nagpabagsak sa inyo. Ang nagpabagsak sa, sa inyo po, yung sarili ninyong gawa. Kayo yung nagpabagsak sa sarili ninyo. Si Digong, pinabagsak siya ang kanyang kayabangan. Challenge niya yung I C C, biglang nilabas yung warrant of arrest. <laughs> Ang nagpabagsak sa inyo, sarili ni, ninyo dahil sa inyo pong masasamang gawa. Eh, Impeachment. Bakit uh, kayo po na-impeach? Binanta ninyo yung ating Pangulo, si Liza Marcos, si Martin. Then, mali yung paggamit ng confidential funds. Yan ang laman ng articles of impeachment. Wala man nagsabi niyan sa inyo na gamitin ninyo sa mali ang bigyan kayo ng confidential funds ng ating uh, uh, Pangulo. Di ba? Sarili ninyong kagagawan eh. Kaya ito mga pinagsasabi po ninyo, uh, Sara Duterte, uh, walang base, baseless.
What they are doing is what is called political scapegoating. Kapag walang nangyayari sa administrasyon mo at walang ginagawa yung principal o yung presidente,
Anong walang ginagawa? Araw-araw may ginagawa. Wala nang ang pahinga yung ating Pangulong Bongbong. Ang walang ginagawa po kayo, pasyal-pasyal lang, habang sumusweldo. <laughs> Ayaw mo kasi ano, tingnan doon sa mga reports ng R T V M, Presidential Communications Office. Ayaw ninyong makinig sa SONA. So talagang hindi ninyo malalaman. <laughs> May iba kayong mundo. Halos hindi na mamahinga yung ating Pangulong Bongbong Marcos galing Japan, diretsong Marawi. Araw-araw may activity. Yung isang ang activity niya, pinuna mo pa yung pagsunog sa mga droga. <laughs> So paano walang ginagawa? Nalampasan na sa war on drugs yung six years ni Digong, bloodless pa, na nalampasan na ng ating Pangulong Bongbong Marcos, bilyon-bilyon ang nare-recover na droga, pero bloodless. You see?
gawin nila is magtuturo ng ibang tao. Kapag merong question sa kawalan ng ginagawa ng administrasyon, ang gagawin nila ay magtuturo sa ibang tao para nawawala yung tanong at para nagugulo ang uh, mga tao. That
Never man na nagturo yung ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi nga mabanggit yung pangalan ninyo. <laughs> Kahit si Martin Romualdez, never na nagturo. Sige lang ang trabaho nila. Ang siging turo po kayo, pati mga D D S. Laging biniblame yung ating Pangulo sa mga kamalasan na inabot ninyo sa buhay. Na iyang mga kamalasan na inabot ninyo sa buhay, mga kasong yan, kayo man lang po yung may gawa niyan. Gumawa kayo ng mali, kaya kinasuhan kayo. Tama po.